Magandang araw sa inyong lahat! Alam niyo ba kung paano namuhay ang ating mga ninuno bago dumating ang mga Kastila? Napakasarap isipin na ang ating mga ninuno ay may mayamang kultura at organisadong pamumuhay. Sa bawat barangay noon, may isang pinuno na tinatawag na datu. Siya ang nagsisilbing ama ng komunidad, hukom, tagapangalaga at tagapagtanggol ng kanyang nasasakupan. Sa tabi niya ay may babaylan, ang espiritual na gabay at tagapagpagaling ng komunidad. Napakayaman ng ating ninuno sa kabuhayan. Ang pagsasaka ang pangunahing hanap buhay nila. Nagtatanim sila ng palay, niyog, saging at gabi. Sa dagat naman, ang ating mga ninunong mangingisda ay mahuhusay gumamit ng lambat at sibat. Hindi lang yan, magaling din silang magnegosyo. Nakikipagpalitan sila ng produkto sa mga Intsik, Malay at Arabe. Ang ginto, perlas at tela ang kanilang pangunahing kalakal. May maayos din silang sistema ng lipunan, may mga maharlika na mga mandirigmang malaya, timawa na mga malayang magsasaka at mga alipin na may karapatan pa rin. Hindi tulad ng ibang bansa noon, ang mga alipin sa ating kultura ay may dignidad at karapatang maging malaya. Napakayaman din ng kanilang paniniwala. Sumasamba sila sa kalikasan at mga espiritu. May Diyos sila ng araw, buwan, gubat at dagat. Naniniwala sila sa mga anito at diwata. Ang mga babaylan ay gumagawa ng mga ritual para sa proteksyon ng komunidad. Alam niyo ba, may sarili tayong kultura ng pagsusulat, ang baybayin o alibata. May mga epiko tulad ng hudhod at biyag ni Lamang. Sa Visayas, ang mga pintados ay may mga tattoo bilang simbolo ng kanilang katapangan. Kaya mga kaibigan, huwag nating kalimutan na bago pa man dumating ang mga Kastila, ang ating mga ninuno ay may maunlad na pamumuhay. Hindi sila mangmang. May sarili silang sistema ng pamahalaan, mayamang kultura at matatag na paniniwala. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan, iwan din ang inyong mga komento sa ibaba. Hanggang sa muli, mga kababayan!